Ayan guys, so balikan natin yung mga ducklings. Meron tayong bad news. Yan, yung iniwan natin kahapon guys na hindi pa napipisa. Ito yung isa. Nakita ko. Andito na sa labas. At ito patay na. May Good morning guys. Andito naman tayo sa ating patuhan. <laughs> Sa ating alagaan ng mga Muscovy duck. Ayan sila. Nagpakain tayo. Ngayon, ito. May papakita ako sa inyo. Ito po yung ano, yung kasama nung mga kabir natin na sisiw. Ayan, so nilagay ko na sila dito. Yan po yung pinakahuling nakuha nating ducklings. Tingnan nga natin kung may mga itlog na naman dito. Yan yung mga inahin kasi. Ayan, kaya pinakain ko muna eh para lumabas yung mga inahin. Ayan, may naglilimlim dyan. And then ito inaayos oh. Inaayos na oh. Binibilog oh. Ayan, may mga itlog dyan. And then ito, dami itlog pala nito oh. Oh. Dami itlog nito. Andun yung naglilimlim niya, kumakain din. Ayan. Ito, binibilog din. Ito, dami. Ito, mga bago to guys. Bago to. Hindi pa nililimliman to. 2, 4, 6, 7. 7. Ayan. Dito tayo. Hindi ko pa naayos yung ating mga itlogan eh. Pero so far ay okay naman. Nagagamit naman. Ayan. Ito may laman to eh. Ayan, oh, dami, dami rin laman guys oh. 2, 4, 6, 7 din yata oh. Then ito. Ayan. Ito guys. Ito naglilimlim to. Marami, marami din itlog yan. Ayan. Nakapagpapisa na naman tayo guys oh. Ito kukunin natin at ilalagay ko na dun sa ano, sa brooder. Sorry, maingay. Ilaw tayo. Ayan. Ilalagay natin doon para malimliman pa yung iba. Ayan. Pero isasama natin si Mama Duck pagkatapos na siya maglimlim guys. Ito ay si-safety lang muna natin kasi yung isa lumabas na kanina. Nandun sa ano, sa mga lupa. So baka ano, baka madali pa. Yeah. Yeah.
Ito. Oh, ito, papisa pa to guys, oh. Ayun, oh. Pisa ba to? Ah, parang patay ah. Ay, hindi, buhay. Buhay guys, buhay. Kala ko patay. Ayun oh, may mga ano pa oh. May mga ano pa, tanggalin natin. May mga namimisa pa guys. Ito palabas pa lang oh. Ayan oh. Ano, ganun pala ginagawa nila guys oh. Tumaano ko lang. Oh. Ayan oh. Buhay ano, buhay. Umiiyak eh. Tinatanggal nila yung shell. Yung buong shell, tinatanggal nila. Naiiwan lang yung parang pinakabalot. Ayan oh. Tanggalin natin mga shell para ano. At may mga namimisa pa. Ayan. Ayan. So yung si Mama Duck lang talaga nakakaalam guys kung paano niya ano yun yan. Kung paano niya tatanggalin. So iwanan na lang natin. Ayan. So kinuha natin itong mga shell. Empty shell. Para malinis. Ayan. Ang hirap kasi ng ano. Ang hirap ng handling eh. At yung ating mga pasilidad ay patsi-patsi. Ayan. Tanggalin natin to. Ayun, ayun si Mama Duck. Balikan mo na yan. Balikan na ron. Dali. Dali na. Kumain ka ba? Marami ka bang nakain? Balikan na ron. Ito na yung anak mo. Ayan, kuha natin siya. Iba. Ito. Dali na natin dun guys. Kaya tapon ko muna to. Isama ko na nga. Para tapon ko na mamaya. Bumalik na kaya? Let's see the look. Ayan, bumalik na. Ilimlim mo pa yan. Meron pa namimisa. Ito guys, dadalhin natin doon. I-ano natin. I-brooder na natin to. Ayan o. Bubroder na natin sila. Ayan. Dito po natin ilalagay. Inayos ko na. So, dito natin nilagay sa gitna para may sara yung magkabilang gilid. And then yung sa likod ay may takip pong ano yan, sako. And then nilatagan natin ng karton. Yan, kasi hindi pa nila kasama si Mama Duck. Giginawin pa to eh. O, lagay lang muna natin dito. Nilagay natin sa gitna yung tubig kasi usually nagsisiksikan sila sa gilid. Yan.
So tubig lang muna ilalagay ko kasi lilinisin ko pa yung pakainan. Saka hindi pa na makakain yan eh. Hindi pa yung kakain. Maaari nga, baka nga hindi pa inom yan. Tutulog lang yan. Ayan. Bali, anim. Anim to guys. Oh. 5. 6. Haba. <laughs> Haba ng bela. 6. Ayan. Yan, di naman na siguro malulunod yan dyan sa tubigan natin. No? Maliit lang naman yan. And then, yun nga, sa gilid naman magtutumpukan yan. And then, tatakpan natin. Ayan. Hello, chicken. Ito yung ating mga Rhode Islands. Yeah, Rhode Islands. Takpan na natin dyan. Pak! And then, gumawa ako ng sarahan sa harap kasi nga wala pa si Mama Duck. So, wala rin tayong kuryente rito para ilawan sila ng incandescent. So, ito, ayan, so plastic guys. Bakit plastic na transparent? Para yung liwanag ay pumasok pa rin sa loob, pero yung lamig ay mapipigilan. So, yun po ang idea. And then ito, tatali na natin. Ayan, tatali na natin. Ayan na guys. Ayan po yung ating ginawa sa brooder nila para hindi sila lamigin kasi ngayon po ay mahangin. Mahangin at makulimlim pa ang kapaligiran, no? Ayan, no? Makulimlim guys. So malamig. So ito, para hindi sila lamigin, yan lang muna. Plastic, transparent, para yung liwanag ay pumasok pa rin. And then balot yan lahat, palibot. And then yung sahig ay nilagyan natin ng karton. So safety safety yan dyan. So baka bukas ay maisama na natin yung mga mapipisa pa ron. Ihahabol na lang natin ihahabol ko na lang yung video guys. Yan, idudugtong natin dito. Ayan, so bukas na lang guys. Pagpapatuloy natin itong video na to. Ito naman po yung Shamo na natira dun sa ibinibenta natin dati na apat na magkakapatid. Ayan, isa na lang po siya natira. Ayan o. 4 months old na po. Ayan, still for sale. Nakita niyo yung tindig guys, oh. Oh, patangkad na patangkad yan. Ayan po yung scratch pen. Ayan, so ito yung nagmana sa kanyang tatay. Ayan, ito po ang kanyang tatay. At yan ang kanyang ina. Ayan, Dumpo Giant and Japanese Tanaka. Ayan po ang kanyang mga magulang.
Ayan. And ito siya. Ayan, again, doon sa mga baka makursunadahan nyo. Dito po kami sa Barangay Bulak, Santa Maria, Bulacan. Ito po ay Cross Dumpo Giant Japanese Tanaka. Legit Shamo yan guys. Ayan. Pure Shamo. Yun nga lang ay cross po siya ng Dumpo Giant at ng Japanese Tanaka. Ayan, nakita niyo naman tindig guys, oh. Oh. Yan po ay tatangkad pa yan. Dahil po, nasa 4 months pa lang sila ngayon, nasa 4 months pa lang siya ngayon. Ayan. Nakita niyo ang bagsik ng mukha, oh. Ba? So kung kayo po ay magpapakain ng mga Shamo chicken nyo, yan, dapat ganyan po, naka-elevate ang kanyang pakainan para po masanay po siya na naka-stretch ang kanyang leeg at diretso ang tayo. Yan. Isa po kasi yan sa tinitignan, malakas ang hangin. Isa po yan sa tinitignan katangian ng mga Shamo, yung kanilang tindig, tayo, tangkad. Yan po ang mga katangian ng isang legit Shamo chicken. Yan po. PM lang po kayo, Kabokal's Farmer FB page. Kung kursunada nyo po at kung malapit po kayo dito sa amin, Santa Maria, Bulacan. Yan. Ayan guys, so balikan natin yung mga ducklings. Meron tayong bad news. Yan, yung iniwan natin kahapon guys na hindi pa napipisa. Ito yung isa. Nakita ko, andito na sa labas. At ito patay na. May tama eh oh. Hindi ko alam kung anong umatake sa kanya eh. Kung kapwa niya pato or daga. Yan, di natin malaman. Pero yan, ayan po yung kahapon na pinakita ko sa inyo na hindi pa napipisa. And then may isa pa rito. Kunin ko na. At ayan o. Isa pa. Kunin na natin, baka madisgrasya pa. Hindi mo inalagaan yung isang anak mo. Ano nangyari doon? Yan, meron pa. Meron pa siya mga itlog eh. Kunin ko na muna to guys. Sasama natin dun sa ano, mga kinuha natin kahapon.
Yan, ito. Ililibing na lang natin. Sayang oh. Nalagasan pa ng isa guys, sayang. Saka muna. Ilalagay ko lang muna to si Call It Ball It. Ilalagay lang muna natin to dun sa ano. Sayang. Dalawa pa sana guys oh. Wala, ganyan talaga. Nangyayari naman talaga yung mga ganyang scenario. Yan. Punta ka doon sa mga kapatid mo. Umuna. Parang obra yata guys na ano, wag na isama si Mama Duck. Pag nakumpleto yung paglilimlim niya, kahit hindi na siya isama kasi tinignan ko yung mga nilagay natin kahapon, okay naman sila eh. Ito, bakita nyo. Yan. Ano? Ubos nyo na? Ubos nyo yung darak sa mais. Ayan. Ayan guys, naubos nila yung darak sa mais. Sinasara ko kasi ito, dito ko sila pinapakain sa loob. Pagka nagpapakain ako ng darak sa mais kasi inaagawan sila ng mga manok. Yan, and then si Dagul. Si Dagul hindi nila malapitan kasi sinusuwag sila ni Dagul eh. Pero yung dalawang babae kasi inaagawan sila. Yan. So ito. Ito muna. Baka muna dyan ha. Baka muna. Okay, okay sila eh. Sinilip ko kanina eh. So far so good eh. Ayan oh. Ayan sila oh. Halika rito. Dito ka na sa mga kapatid mo. Ayan. Ayan sila. Hindi ko alam kung meron pa dong mapipisa. Hintayin lang muna natin. Pero ito. Mamaya lalagyan ko na ng pagkain. Hindi pa ako nakabili. Integra 1000 ang ipapakain natin dito. Ayan. Pero so far ay okay naman. Ayan. Secured naman sila. And lahat naman ay okay. Yan, kung nakuha ko siguro, ano yun eh, lumabas siguro yun guys. Yung namatay, lumabas and then inatake siya either yung kapwa niya mga pato or daga. Yan, di natin malaman. Pero lumabas yun, kaya ano, ganun na namatay. Ayan.
Mamaya ulit, tignan natin guys kung meron mapipisa. Ah, wala pa itlog. Ah, wala pa. Dagol! Ano brother? Papakawala natin itong mga kambing. Yan. Ganon kasi ang routine nila guys. Sa umaga kasi darak sa mais sila na may halong Madre de Agua, molasses at asin. Yan oh. Laki na tiyan ni Bambi guys oh. Buntis kasi yan, eh. Buntis yan. Yan, buntis si Tisay. Ubos niyo oh. Ubos niyo yung darak sa mais. Tinga. Yan, very good. Yan oh, ubos. Ubos guys. And then yung kay Dagul, ito. Kay Dagul, ubos din. Oh, yan oh. Yan. So yan po. So mamaya-maya konti, ay bibigyan ko naman ng damo yan. Damo naman sila. So hayaan ko lang muna bumaba yung kinain nila ng darak sa mais kasi mabigat sa tiyan yun. Mamaya ibibigay natin yung Napier grass. Yan, marami pa tayo dyan Napier grass yung napanguha natin. Kung bumalik ako doon sa tabing ilog guys. Bumalik ako. Kumuha uli ako ng 3 sako pa uli. Kaya meron pa sila dyan pang 2 araw nila uli. Yan. At yung mga Rhode Islands. Yan, so mamaya tignan ulit natin guys kung meron pang ducklings na susunod. Tingin ko yung katabi niya, yung katabi pugaran ay malapit na rin eh. Parang magkasunod lang silang umupo eh. Yan, malapit na rin yun. Pagka nagpisa yon, pagsasama-samahin ko na yun doon. Ayan guys, so ikatlong araw mula nung nagpisa yung ating Muscovy duck. Ayan, nagkakagulo. Nag-aaway pa tong dalawa na to. Uy! Wow, lastik, pares bata, pares batang ano. Ah, lalaki to. Candidate ka for ano, fried duck. Yan yung mga bata kasi, yung mga, siyempre mga bagong lalaki. Iaalis natin lahat yan at mag-inbreeding tayo. Babae lang pong i-grow out natin dahil may mga barako naman na tayo existing. So yan, yun candidate yun. Bata pa yun, bata pang lalaki yun, no? Ayun. So ito, tignan muna natin uli guys. Ito ang dami na oh. Binibilog na nila oh. Oh, ito yung pinakita ko last time na ano, ilan ba yun? Nung naghango tayo ng mga ducklings ay kukunti pa lang to, parang 7 pa lang yata yon. Pero ngayon dami na oh. Hindi lang isa nangingitlog dito siguro, ano sila. 2 or 3 nangingitlog dito. And binibilog na guys oh. Pagka ganyan kasi binibilog na nila, ibig sabihin malapit ng upuan yan, dilimliman na yan. Yan. Then ito. Meron pang dalawa rito nililim. May naglilimlim dito guys. Ayan. Ayan oh. Dalawa nga lang. Yala natin siya. Then ito. Ito madami to. Marami nililimliman yan.
Yan, so pakita ko lang po muna uli sa inyo lahat bago tayo magtapos. And ayun nga, patay yung isang ducklings guys. Kahapon yun. So pinabayaan ko lang po. Ngayon po ay yan. Yan, ito pa, lima. Lima pa yung natira guys eh, oh. Lima ba to? O share na lang tong isa. Umaalog, umaalog. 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 At umaalog. Bugok lahat guys. Bugok lahat. So kukunin na natin. Tanggalin na natin itong mga ano para mapalitan natin. Yan. Karoon na ng lupa oh. Galing to sa paa nila eh. Pagka pumapasok sila. Kaya nagkakaroon ng lupa. Yan. Ayan guys. Puntahan natin yung ating mga ducklings. Hello, the ghoul. How are you, the ghoul? Gusto mo yung ano mo? Ah, nanunuwag ka na talaga ah. Ayan. Ubos niya guys. Very good. Hindi yung dalawa. Ayun. Ito, ubos na rin yun sa kanila. Ito po ay darak sa mais. Binibigay natin sa kanila sa umaga. Darak sa mais, saka Madre de Agua, 50-50 ratio na may asin at molasses. And then magdadamo pa sila. Ayan, and ayun yung ating mga Rhode Islands. Yung ating mga Dekalb Browns. Kabir nandoon. Ito yung mga Rhode Islands natin. Ayan. Ito nangingitlog yung isa. Ayan. And ito yung ating mga ducklings. Natin kung okay pa sila. Are you all alright? <laughs> Are you feeling okay? <laughs> Ayan guys, okay pa sila oh. Sa tingin ko ay okay na, wala si Mama Duck. Ito yung kanilang pakainan. May tubig sila. Basta may karton lang guys, may sapin lang na karton. At saka saradong sarado yung kulungan. Okay pala kahit walang Mama Duck. So yan, baka ganito na lang pong sistemang gawin natin palagi pagka may mamimisa. So kahit wala tayong kuryente, wala tayong pailaw na maibibigay sa kanila, ay hindi sila giginawin. Basta ganyang marami sila ha, marami. Not unless kung dalawa or isa lang. Yun, mahirapan yun kasi giginawin yun. Wala silang body heat eh. Ito kasi ay nagkukumpulan sila, kaya meron silang body heat. Ayan. Ayan. So ito, sara na natin. Ilan ba? Pito ba to?
2. Teka, huwag kayo malikot. Bibilangin ko kayo eh. 3, 4, 5, 6, 7. Yan, 7 guys. 7 ang napisa ni Mama Duck. Yan, so ito, plastic lang yan guys, oh. Hindi, tinatali lang natin dito. Tinatali natin dito para hindi liparin. Ganyan ang sistema niyan. Para ano, may liwanag pa rin na papasok, pero yung hangin ay hindi makakapasok. So yun po. Yan pong gagawin natin sistema. Ayan, ito po yung ating mga Rhode Islands. Ubos nyo na rin pagkain nyo. Ah, galing ah. Ubos nyo na rin mga pagkain nyo. Ayan. Ayan guys, doon tayo. Balik tayo doon sa mga mama ducks. At doon tayo mag-ending. Ay, teka. Hindi ko na itali. Tatali ako muna. Wait lang. Ayan. Ayan guys, so ito na. Ayan. Diba? Okay, so alright. So padami na ng padami yung ating mga Muscovy duck guys. At wala na makapipigil pa. <laughs> Ayan, sayang yung isa namatay oh, pero okay lang yun, ganyan talaga. Hindi naman natin ginusto yon at hindi natin na malaman kung ano ang kinamatay talaga. Ayan. Pero ayan, at least nakapito. And then nakita niyo naman marami pang naglilimlim and may panibagong batch na naman po na maglilimlim. So ayan, patuloy lang po sila sa pagdami. So ito, daming babae niyan guys. Oh. And yung mga lalaki dyan na mga bata, pipiliin natin yan. Kailangan matanggal yung guys, matanggal para hindi tayo mag-inbreeding. Ayan. So yun ang either ibebenta natin or uulamin natin yung mga lalaki. And then lahat ng babae, hayaan lang natin lumaki para mag-breed sila kasama ng mga bago nating apat na barako. Ayan. So yun po ang game plan. Bago tayo magtapos, shoutout po muna. Shoutout po kay Jimmy Oliveros. Yan. And then kay ano to? Windels DeCalb Brown of Norala, South Cotabato. Yan, shoutout sa inyo. And kay Aquarus, yan, shoutout sir from Persian Gulf, Qatar.
Yan. Ano pa ba? Kay Sir Jess. Yan, Jess. Sir Jess, shoutout po sa inyo. Yan, so yun lang po. Ah, ito pa pala. Kay Apollo Argila. Yan, kay Apollo Argila or Tito Apple Argila TV. Yan, shoutout from Quezon City. Tito Apple Argila TV. Yan, shoutout po sa inyo lahat. Yan, so yun po. Ayun guys, kung meron po ako nakaligtaan, pasensya na po. Pero shoutout po sa inyo lahat. And syempre sa lahat po ng mga solid kabokals, shoutout po sa inyo lahat. Sa mga solid viewers po, shoutout po sa inyo lahat. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Victor Kayanan. Sir, shoutout po and ingat po kayo dyan. Yan, and sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan niyo po ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo. And then click lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Kaya guys, so yan po ang aking maibabahagi sa inyo for today. Sana pinag-enjoy kayo. Maraming salamat sa inyong panonood. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!